Matinding depresyon. Yan naman ang pinagdadaanan ng isa nating kasangbahay na O F W mula sa bansang Dammam, Kingdom of Saudi Arabia. Kaya nais nito sanang makabalik sa Pilipinas. Para sa iba pang detalye, makakausap natin sa kabilang linya ang nagrereklamo na si Miss Emeline Collado. Ma'am Emeline, good afternoon po. Hello? Ma'am Emeline? Um, si Ma'am Emeline po ay nasa kabilang linya na. Ah, pa-unmute po, Ma'am Emeline. Ah, hello, Ma'am Emeline. Paki-check po yung audio ninyo. Pa-unmute po.
Hello po, naririnig niyo po ako?
Ah, yes, ayan po. Sige po, paki... Uh, medyo mahina ang ano. Ma'am Emeline, hello, good afternoon.
Hello po, naririnig niyo na po ako, ma'am?
Ayan. Yes po. Sige.
Ah, magandang magandang tanghali po diyan, madam.
Yes po.
Ah, nandito po ako sa Dammam, ma'am. Ah, ako po ay nakikiusap po na sana po makauwi po ako.
Uh,
<chuckles> Dito po ako sa Dammam po, ah, double job po ang work ko po dito, cleaner and massage po. Pero ang in-applyan ko po sa Riyadh ay cleaner po. Pero after a few months po, nag-apply ako ng massage, sabi massage daw po tapos magkakaroon ng baladiya. Ang nangyari po, dinala po ako dito sa Dammam, tapos double job na po, ah, cleaner and, ah, massage po. Halos lahat po ng mga kasama ko po sa massage, sixteen kami, halos lahat po sila nag-run away na, apat na lang po kami natira po.
hmm. Ay.
Depresyon.
Okay. Uh, Ma'am Emeline, tamang-tama po kasama natin ngayon sa studio si Attorney Kiko uh, ng D M W po. Maaaring maka-advise po siya ng ano pong dapat ninyong gawin. Sir, Attorney po.
Yes po. Ma'am, ah, hihingin lang, yes po.
Hello po.
Hihingin lang po namin, ma'am, yung detalye po. Kailan po kayo napunta dyan, ma'am? Sa Saudi?
Sa Dammam po, ay sa Saudi po, April twenty-three po, two thousand twenty-three po.
April two thousand twenty-three. Tapos yung agency po ninyo sa Pilipinas, ma'am, ano po ang sabi, ma'am?
Opo.
Anong feedback po sa inyo?
Wala po, hindi po, actually hindi po nakikipag-ugnayan kasi sabi po parang after three months wala na silang pakialam.
Hmm.
Baliktarin natin, ma'am. Baka gusto nila na after after this call, pag wala silang pakialam, wala rin kaming pakialam sa lisensya nila.
Kasi hindi naman Kasi po, actually po, kasi ganito po, ah, ang sabi kailangan namin magbayad ng eight five S R. Ang laki po niyon, magkano lang po sahod ko, one eight po. Saan po ako kukuha ng gano'ng kalaki po?
Hindi, ma'am. Para daw po saan, ma'am, yung dapat mong bayaran?
'Pag makauwi daw ng Pilipinas, yun ang requirements.
Sabi po yun ng... Sino po ang nagsabi nun, ma'am?
Ano po pangalan ng agency niyo?
Dito po sa Mahara po, dito po sa company namin sa Saudi po. Kasi yun yung ginawa ng isa naming kasama, nakauwi siya ng Pilipinas ngayon, nagbayad ng eight five.
Sige, ma'am. Ma'am, ganito po ano. Ah, sa Dammam po kayo ngayon, ma'am?
Opo.
Sa Dammam. Sige, ma'am. Ma'am, ah... ganito po, kukunin lang po off-air yung ibang mga detalye kung paano kayo makokontak, passport details. Ipapakuha ko lang po off-air yung mga details na yon. Aasikasuhin po natin ito, ma'am, agad. Pag-i-explainin ko po yung agency ninyo kung bakit kayo inilipat ng trabaho. At medyo hindi ako pabor dun sa from cleaner to massage.
Massage.
Medyo alangan ako dun sa paglipat na yon ng trabaho.
Mm-mm.
Ah, kakausapin ko po, pagpapaliwanagin po natin yung agency ninyo at sa lalong madaling panahon po, ma'am, eh, pauuwiin namin kayo. Gusto ko rin po, ma'am, makuha sana yung...
Opo, salamat, salamat po.
Yes, ma'am. Ma'am, pasa- magpasalamat po kayo pag ano na, ma'am, naiuwi na po namin kayo.
Yun po yung gusto ko.
Yun po yung ano.
Opo, ayoko na ayoko na po talaga dito. Hindi ko na po kaya talaga.
Yes, ma'am. Gagawan po natin ng paraan. Gagawan po natin ng paraan.
Kas kasi po yung mga kasama ko po sa kwarto buti nandun sila po, ah, nag na ako magpakamatay po kasi
Hmm.
Ay,
Ma'am, wag po, ma'am.
nagsasabi tatalon na ako sa bintana.
naku po. Ma'am, wag naman
Hala.
Ma'am,
Hindi ko po kaya.
ganon, Ma'am Emeline.
ano lang, ma'am?
Sosolusyunan po ni attorney yan.
Ma'am, ano lang tayo? Uh, happy thoughts.
Yes.
Kumbaga, uh, isip lang tayo, ma'am, na ano, ma'am, marami pang
Mm-mm. Mm-mm.
Hi, sir.
nagmamahal at marami, ma'am, umaasa sa atin.
Correct.
So,
Oo.
Tama po.
ano, ma'am, uh, look forward kayo dun, ma'am, sa sasalubungin namin kayo sa airport para uh, at least reunion with the family, maganda pong ano.
Yes. Yes. Correct.
So, wag niyong iisipin yan, ma'am.
Tsaka gusto ko na po makita si mama kasi si mama po may sakit po si mama na mild stroke po siya.
Oh, yan po yung isipin niyo po, yung nanay ninyo.
Gusto ko na rin po umuwi talaga.
Yes po. Uh, aasikasuhin po natin agad yan, ma'am. Uh, kunin lang po namin yung ibang detalye. Pati na rin po yung detalye, ma'am, ng mga kasamahan nyo dyan.
I-welcome ako.
Uh, para at least ma, ano po, maasikaso po natin.
Yes.
Ano, ma'am? So off-air, ma'am, maipapakuha lang po akong detalye. After po ng show natin, ma'am, tatawagan ko po agad yung agency, pagpapaliwanagin ko po agad kung bakit hindi kayo inaasikaso.
Correct. Yan.
Ah, pwede ko siya makausap?
Ayan.
Sige.
Ay, yes, ah, magandang tanghali po ulit.
How are you?
Welcome po dito sa studio.
Yes, sir.
Andito na po ang ating main host, si Sir Rodel Sermonia. Magandang tanghali po, sir.
Yes, magandang tanghali sa inyo. And of course, I'm happy to see Attorney De Guzman. Nandito siya ngayon.
Face, face to face na yun, sir.
Yes.
Ah, ah, buti nahabol ko to, no? Kasi just uh, last month ay nandiyan kami sa Dammam.
Yes, sir.
Ma'am, ah, anong pangalan ni Ma'am?
Emmeline, sir. Emmeline.
Ma'am M.
Ma'am Emily.
Emmeline Collado.
Hel- Emmeline.
Opo.
Okay, narinig ko naman yung hinaing ninyo.
Naririnig niyo po ako?
So kayo ay nakatira sa isang establishmento na kung saan nandun ang massage parlor, tama ba?
Hindi po, on-call massage po kami, on-call cleaner po.
On-call massage. Pero kaninong bahay yung tinitirhan nyo ngayon?
Accommodation po sa isang building po, forty na Pilipina, may halo kaming Indonesia, saka ibang Africa po.
Sa accommodation, sir. Ah.
Marami naman pala kayo dyan. Anyway, uh, one of our leaders, kung wala yung Polo, at siya mo, uh, may nakausap na kayong mga taga-O W A o Polo ba yon dyan?
Ah, di.
Wala pa. So ito pa lang.
Mm-hmm.
Si Attorney uh, Francis, uh, Kiko pa lang ang kausap niyo from Department of Migrant Workers.
Opo.
Hello? Papupuntahin ko po dyan, mamaya, wag mong ibigay niyo po yung exact address ninyo.
Hello po.
Papuntahin ko po ang ating leader dyan ng mga uh, overseas Filipino workers. Isa po siyang director ng nurse at talagang uh, passion niya na mapuntahan yung mga kababayan natin para maiparating niya rekta
Ah, tumulong, sir. Oo, oo, oo.
Sir, may ask po ako, hindi po ba ako mapag-iinitan dito po?
dyan.
Pag nalaman po ng bisor sa kamuder dito po, baka pag-initan po ako.
Eh, hindi ba kayo nakakalabas?
Nasa accommodation pa rin sila, sir.
Tuwing Friday lang po ang day off po namin. Ngayon po day off namin, kaya may chance po ako.
Yun, yun ang, alam mo, yun ang target talaga namin eh.
Every Friday.
Na tuwing Friday ay uh, makadaupang palad ng personal sila. Uh, so Friday, makakalabas kayo. Hindi naman kayo mapag-iinitan.
Ngayon po, ngayong araw po.
May explain lang na mabuti. Pakibigay po yung contact number mo at ipapamit ko po yung leader natin dyan para siya na mismo ang rektang. Ha? Rektang magparating sa mga kasamahan natin dyan sa Department of Migrant Workers dyan po sa Dammam. Alam ko po, may polo sila dyan.
Opo. Sir, ah, kahit po i-check, kahit po i-check nyo po yung polo po, marami pong, marami na nag-surrender sa polo po, polo po ng agency namin dito na Mahara.
Uh, para...
Marami po silang complaint po.
Ay.
As in, marami po.
It's the same yung agency.
Marami pong hurog na nag-run away po na pumunta ng
Okay.
Run away.
polo po ngayon.
Sige ma'am, ibigay mo lang yung number mo para kung mag-day off ka sa Friday, pupuntahan ka ng mga leaders natin para i-direct kang um, i-communicate ngayon sa ating polo officers.
Ngayon, ngayon po ang day off po namin. Friday po ngayon.
Pero magkaganon pa man, ay uh, may ginagawa na po dito sa Pilipinas ang ating Department of Migrant Workers through Attorney Francis uh, De Guzman.
Yes. Yes.
Okay lang ba banggitin niya yung pangalan ng agency?
Ngayon po yung day off, sir.
Yes po.
Yeah.
Okay lang.
Anong pangalan ng agency mo, ma'am? Para ma-verify na ngayon ng ating uh,
Sa Pinas po.
Opo.
co-host ngayon na si Attorney Kiko. Kung,
Sa Pinas po?
Opo.
kung yan ba ay legit o hindi.
Yes.
Legit naman po yun.
Ay, nakita.
Di sa Pinas po D L B, sa dito po sa Saudi, Mahara po, Mahara.
Yes.
So may ganun ba, Attorney, na meron dito tapos meron silang
Wow. Meron din sila.
Mahara.
Yung, yung recruitment agency na in-applyan niya, General, dito sa Pilipinas.
counterpart doon? Dito, oo.
Oo. Tapos yung counterpart agency,
Counterpart agency.
Counterpart, yeah.
uh, yun naman yung may hawak sa kanila sa Saudi. Yun yung sinasabi niya namin lagi. Kasi binanggit niya kanina, sir, ang sabi daw ng agency niya sa Pilipinas, three months lang daw yung responsibility sa kanya.
Cleaner.
So dahil April twenty twenty-three pa
Oh.
May ganun ba?
siya, wala akong ganon.
Walang ganun. So, baka ta- tama yung sinabi mo, baka three months pa lang, mawawala na rin siya ng <laughs> lisensya.
Basta agency deployed ka, lisensya niya kung gusto niya. Oo.
Tsaka Attorney Francis, pakiliwanagan po ating mga kasangbahay. Kapag uh, nirecruit ba sila na maging parang uh, cleaner, tapos yun po,
Mm. Iba.
Oo, yun.
dinispatch sila as ma- uh, masahista, pwede po ba yun?
Masahista.
Actually, kaya ako gusto ko makuha yung buong detalye.
Nag-iba.
Yan.
Oh, uh, ipaiimbestigahan ko po mismo dahil from a regular occupation na
Yeah.
Yeah.
hindi hindi tayo masyadong nakatutok. Halimbawa, cleaner kasi hindi naman siya ganun ka-vulnerable na
Mm-mm.
Yes.
occupation,
Oh, yeah.
Mm.
gagawin mong massage therapist, which
Masahista.
Mm-mm.
It needs uh, one, expertise,
uh, could be a possible. Yes.
Ah, yeah.
Yes.
Uh, saka
training, di ba?
Training and
Oo.
ano siya, sir, it could be considered as a vulnerable occupation.
Oh.
Oo.
Medyo uh, ingat tayo dyan doon sa pagkaka, ano niya.
Baka, yes, yes, yes.
So it could be a possible case of reprocessing ng kontrata.
Oo. Hindi natin alam, sir, baka ano na to sa trafficking in person.
Yes, this could also be a possible ano for trafficking.
Kasi vulnerable ano siya, occupation.
Yeah, oo.
Oh, okay. Alright.
Sige po.
Um,
Ma'am Emmeline, kalma ka lang dyan ha. Happy thoughts. Yun yung sinasabi namin lagi.
Ma'am,
Oo.
yes.
ma'am, ay sir, ma'am, sana
Ngiti-ngiti lang. Oo.
Friday ngayon, may day off kayo,
po matulungan niyo,
May day off po ngayon.
di ba?
Oo, may day off ngayon.
matulungan niyo po ako.
Ma'am Emeline, huwag po kayong
Sana po matulungan niyo po
Para
mag-alala. Uh,
ako maka...
pag-uusapan, para mawala yung
tutulungan ho kayo ng D M W at yung pong uh, leader po dyan sa O F L Dammam.
Magde-day off ka ba ngayon, ma'am?
Day off niya daw ngayon, sir.
naka-day off daw, sir.
Friday.
Ngayon.
Ma'am, nasan ka ngayon? Nasa mall ka ba? Kasi meron silang pinupuntahan na mall doon eh.
Oo.
Tambayan ng mga Pinoy.
Mga Pilipina. Oh, mga Pinay.
Ah, Ma'am Emeline, huwag ho kayo mag-alala ngayong uh, mamaya po yung Action Center makikipag-coordinate at kukunin yung mga uh, ibang detalye sa inyo kung nasaan ka ngayon para mismong baka po pupuntahan ka nung kaibigan ni Sir Sermonia doon sa Dammam. Para po, ah,
At saka relax ka
Pwede po ako
relax lang.
lang, ma'am.
magtanong, ma? Pwede
Ha?
Isipin mo palagi ang nanay mo.
po ako magtanong? Ma'am, sir,
Yes po.
Isipin mo ang nanay mo kaya
sana po matulungan niyo po
Relax ka lang, relax.
magpakatatag.
ako makauwi po. Sana po makauwi na po ako. Parang awa niyo na
Opo.
Oo. Na, hindi, nandito naman si Attorney uh, Francis de Guzman.
po.
Narinig niya lahat. At uh, sinisimulan na nila ang uh, pagproproseso ng repatriation mo.
Yes po.
Okay?
Hindi ko na po, hindi ko na po kaya dito.
Yes, sir.
Hindi nga, relax ka nga
Hindi ko na po kaya.
Ma'am, relax ka lang.
lang.
Oh, para, ano ma'am, ma- malay mo ma'am.
Relax. Nasa, na, nasa mall ka ba ngayon?
Wala po, nandito lang po ako sa kwarto po.
Sa accommodation niya, sir.
May kasama siya.
Accommodation, day off ka ngayon, di ba?
Dasal lang.
Opo, opo.
Okay, ah, hintay mo yung tawag mamaya. Tatawag sa iyo ang um, isa sa mga kasamahan natin na leader ng um, N G O leader natin. Isa po siyang nurse, director po siya sa isang hospital.
Mm.
Baka kasi sir, kailangan niya ngayon ng kausap. Kasi yung
Oh, yun, yun nga,
Kaya nga
depression,
para makausap.
eh.
sir, na pinagdadaanan ni Ma'am Emeline. So, uh, mm.
Ma'am Emeline, baka pwede pong lumabas muna kayo, mamasyal kayo, kasi kung nandyan lang kayo sa
Oo, lumanghap. Lumanghap ng
Hindi
kwarto, marami nga kayo namang
naiisip.
hindi ko po hindi ko po kaya, hindi ko po talaga kaya.
maiisip.
Eh, paano kayo makikita ng kakausapin ang kakausap sa inyo?
Mm-mm.
Kasi po ang day off po namin alas tres po sa may Ramis lang po, kung alam niyo po yung Ramis?
Oh, mamaya pa naman yan, no? Alas tres. Umaga dyan, kagigising mo lang, ma'am, ano?
Opo. Wala pa po ac actually po wala pa po akong tulog.
Ay, kaya po kailangan matulog muna.
Matulog ka muna, then alas tres ng hapon, mag-day off ka, ma'am. Ha? May tatawag sa'yo na uh, leader natin. Kagaya mo rin siya ng, ng O F W. Pero director po siya sa isang hospital uh, na at nurse po siya.
Mm. Opo.
Ayan.
Tsaka Ma'am Emeline, si Attorney Francis Kiko na po, ah, si Francis De Guzman na po ang nagsasabi na matutulungan ho kayo. Kaya ah, hintay-hintay lang po, ah, ayusin lang po. Ah, papasa.
Matulog muna siya.
Yes.
Matulog ka po muna ngayon, no?
Umaga pa naman doon eh.
Ah,
Mga limang oras, anim na
Okay?
yung lakas.
oras.
Na ano pa lang yun, sir,
Makabawi ng
Oh,
alas siyete pa lang.
lakas at ano,
tulog.
Matulog at kumain po, magpaka-healthy po.
mm, ng, yeah.
At alas tres, or bago mag alas tres, may tatawag po sa'yo.
Salamat po.
Yeah.
Alright, yan.
Yan, relax ka lang, ma'am.
Very good.
Ang importante, isipin mo yung nanay mo.
Positive lang.
Yes.
Nandito, naghihintay sa'yo.
Hintay.
Ha? At excited na makita ka rin.
Opo, ka opo, kausap ko na kausap ko po si mama kanina
Okay?
Ay.
nagsabi nga po ako, sabi niya, "Nak, uwi ka na dito. Kahit wala kang dala, kahit walang kahit ano, basta umuwi ka ng ligtas."
Oo. Oo. Eh, eh Malin, ilang taong ka na? Ilang taong ka na?
M magte-thirty po.
May pamilya ka na? May mga anak ka na? Wala pa.
May anak po ako, isa po.
Ayun pala eh.
Yun, isipin mo rin yung anak mo.
Isipin niyo yung bata.
Di ba?
Oo, yun ang iyong inspirasyon na mabuhay.
Yeah.
Di ba? Okay?
Okay po.
Opo.
Sige po. Ma'am,
Okay, relax ka
Ayan.
ma'am, relax lang.
lang dyan.
Kaming bahala. Okay.
Okay.
Yan, yes.